Hello, Seek and read the book of the Lord. Uh, now we're going to speak uh, Tagalog for our Filipino viewers. Now, pag-usapan natin ang iisang Diyos sa maluwalhating Quran. No? Ang Diyos sa Quran ay nag-iisa. Uh, hindi siya nagbabago, hindi siya nanghihina o inaantok man o natutulog man. Basahin natin ang Surah Al-Baqarah, uh, chapter two, verse two hundred fifty-five. Sabi ganito, si Allah, la ilaha illa huwa, wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa Kanya. Ang may walang hanggang buhay, ang may walang hanggang kapangyarihan. May sariling kasap- kasapatan ang tagapanustos at nangangalaga ng lahat ng mga nilalang. Ang antok o pagkaidlip ay hindi maaaring makapanaig sa Kanya. Siya ang nag-aangkin ng lahat ng mga bagay sa mga kalangitan at kalupaan. Sino kaya baga ang makapamamagitan sa Kanya maliban sa Kanyang pahintulutan? Talastas niya kung ano ang nangyayari sa Kanyang mga nilikha sa mundong ito, noon, pagkaraan, ngayon, bukas, sa kanilang harapan at sa kanilang likuran, at ang kanilang kasasapitan sa kabilang buhay. At sila ay hindi maka- makakapagtamo ng anuman sa kanyang karunungan maliban na kanyang naisin. Ang kanyang kursi o luklukan ay sumasaklaw sa mga kalangitan at kalupaan, at siya ay hindi napapagal sa pagbabantay at pagpapanatili sa kanila mga kalangitan at kalupaan, at siya ang kataas-taasan, ang pinakadakila. Ayatul Kursi, chapter two, verse two hundred fifty-five. Sabi dun sa Quran, ang Diyos ay hindi natutulog, no? Lahat ng bagay ay nakapaloob lamang sa kanyang kapahintulutan, no? So, ang Diyos ng Quran ay hindi lamang iisa. Siya yung Diyos na napakamakapangyarihan sa lahat, no? At siya yung Panginoon na tinuturing sa Quran talaga. Kaya hindi, walang ibang Panginoon, no? Kung aaralin natin ang uh, Tawhid o monotheism, Islamic monotheism, maintindihan natin yung, yung konsepto na ang Diyos ng Quran, si Allah, Al-Ilah, ang Diyos, ay siya lang ang Panginoon ng uh, universo, no? Kapag pinag-aralan natin ang Ang, ang pag-aaral o yung pag-inalam natin ang, ang, ang pagkapanginoon ng Allah, makikita talaga natin na siya lang ang tinuturing na Panginoon. Actually, hindi Panginoon eh. Yung Panginoon, medyo magaan pa yon. Pero kung titignan talaga natin ang pinaka-aral, no? Pinaka-doktrina ng Quran patungkol sa kanyang pagkapanginoon, makikita natin na yung uh, pagiging Panginoon ng Allah, ibig sabihin siya yung may-ari ng lahat ng nilalang. No? Merong tinatawag na the oneness of the Lordship of Allah. Tawhid ar uh, Rububiyyah, to believe that there is only one Lord for all the universe, who is its creator, organizer, planner, sustainer, and giver of security, and et cetera. And that is Allah, ang Diyos. The oneness of worship. Ba? Sa previous video natin, nakita natin na sinasamba si Kristo. Si Kristo'y tinawag na Panginoon. No? Sa Quran, iba. Ang worthy of worship, ang worthy of lordship, the oneness of lordship and the oneness of worship, walang iba kundi ang Diyos lamang. Ang tawag dun sa oneness of the worship of Allah, Tawhid al-Uluhiyah, to believe that none has the right to be worshipped, praying, invoking, asking for help from the unseen, swearing, offering sacrifices, giving charity, fasting, pilgrimage, but Allah. All of those things are for the worship of Allah. No? Yung pagfa-fasting, pag-aayuno, pilgrimahe, pagbibigay ng uh, ng charity, ng pag-o-offer ng mga sacrifices, no? Pagsiswear, lahat yan ay nauukol lamang doon sa nag-iisang Diyos. Yan yung, yan yung part bakit napakahalaga ng pag-aralan yung tawhid sa Islam. Dahil bukod sa Biblia, hindi lang kasi siya basta isa eh. Ako kasi, nung nag, naging Biblical Unitarian ako, na lagi ko sinasabi, dito na ako tumagal. Biblical Unitarian, dito ako tumagal. Pero nung napag-aralan ko ang tawhid, ang Islamic monotheism, which is makikita mo lang, mapag-aralan mo lang sa loob ng Islam, Quran and Hadith and so on and so forth. Napaka uh, stricto ng doktrina ng iisang Diyos. Kasi sa Biblia, one God, napatunayan ko na yon, pero may punto pa rin sa isip ko na bakit si Kristo Panginoon? Bakit si Kristo ipinapasamba? Ba't sinasamba siya? fourteen thirty-three ng Matthew, Hebrews one six, Philippians two, no? nine to, nine to eleven. Sinasamba si Kristo. Panginoon siya sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Yes, Biblical Unitarian speaking, I N C and Christadelphians believe on that. But if you ask them, they believe na kailangan si Kristo ay sambahin para sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Well, napatanong ako, bakit kailangan sambahin yung tao para lang makaabot ako sa Diyos? Kasi nga, mediator siya. Kasi nga siya ay intercession, intermediary siya sa Diyos at sa tao. Well, napatanong ako, ang Diyos ba hindi niya kayang marinig ang aking panalangin? Ang aking pagsamba, aking paghingi ng saklolo sa Kanya, nang walang binabanggit na ibang pangalan bukod sa Kanya? Ba't kailangan bumanggit ako ng Jesus para lang pakinggan niya? Dahil nga sa, sasabihin nila, kasi nga sabi ni Jesus, ako ang daan, buhay at katotohanan, hindi ka makaparoroon sa Ama kung hindi sa pamamagitan niya. Okay. Pero dumarating na kasi tayo sa punto na sinasamba pa rin natin siya. Dumadalangin pa rin tayo sa Kanya. Dahil siya ang high priest, ang saserdote, na makapaghahain ng mga panalangin at mga haing handog sa Diyos, at tayo ay makapag, uh, magpapasakop kay Kristo, at si Kristo man din ay magpapasakop. Naiintindihan ko lahat ng mga yon. Pero nung natuklasan ko ang aral ng Islam patungkol sa iisang Diyos, mas make sense ito. Mas nagbigay ito ng hustisya kung ano talaga ang tunay na aral sa iisang Diyos. Sabi pa dito, the oneness of the names and the qualities of Allah. Ang tawag dito, Tawhid al-Asma was Sifat. To believe that we must not name or qualify Allah except with what He or His Messenger has named or qualified Him. None can be named or qualified with the names or qualifications of Allah. For example, Al-Karim. We must believe in all the qualities of Allah which Allah has stated in His book, the Quran, or mentioned through His Messenger, Muhammad.
Uh, without changing their meaning or ignoring them completely or twisting the meanings or likening them, giving resemblance to any of the created things. Example, Allah is present over His throne as mentioned in the Quran. Verse, uh, chapter twenty, verse five. The most gracious Allah rose over Istawa, the mighty throne, in a manner that suits His majesty. So, kapag pag-aaralan kasi natin ang tauhid, mga kapatid, makikita natin na ang Diyos ay Diyos na, uh, sabi pa dito, it is not as some people think that Allah is present everywhere, here, there, and even inside the breast of man. Okay? Ang Diyos kasi na nasa Quran, no? Siya yung Diyos na nasa langit. Hindi gaya ng ibang tao na nag-iisip na siya'y everywhere or naiisip natin na nandun siya kung saan, uh, kung saan natin gusto nandun siya. Hindi. Ang Diyos po uh, ay nasa langit. Sabi dito, uh, ang kanyang, nandun siya sa kanyang kaharian, ay sa kanyang luklukan sa langit. Over the seventh heaven, and He comes down over the first nearest heaven to us on the day of Arafah, Hajj, the ninth day of Dhul Hijjah, and also during the last third part of the night as mentioned by the Prophet. But He is with us by His knowledge, not by His personal self. Yun, yun ang doktrina. It is not at some point people think that Allah is present everywhere. Hindi po present ang Diyos <clears throat> sa kahit saan. Hindi hindi yung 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 iniisip natin omnipresent na kahit kahit sa masasamang lugar, kahit nasa bar, kahit sa casino, nandun siya. Hindi. Ang Diyos ay nasa langit. Nasa isip niya tayo, oo. Tinitignan niya tayo bilang kanyang mga nilikha. Pero ang Diyos ay nandun sa kanyang luklukan. <clears throat> Okay? So, pag pinag-aralan natin ang Tawhid, Islamic monotheism, napakahalagang maintindihan yung lordship, yung worship, and His names and attributes. No? Yung mga pangalan na siya lamang ang nagpo-possess, na walang sino man na kahit si Jesus, si Moises, si Abraham, si Muhammad ay meron, wala. Siya lang. Ang Diyos lang. No? Kaya nga nung nag-usap sila, di ba? Mag-uusap sila sa araw ng paghuhukom. Anong pag-uusapan nila? Ang pag-uusapan nila ay ganito. Mababasa natin siya sa uh, Surah Al-Ma'idah five. No? <clears throat> Gusto kong i-topic ito.
Pero basahin muna natin ang mahaba-haba ito eh. Pero pag-uumpisa natin sa one hundred ten, no? Uumpisa natin dapat sa seventy-five, no? Pero sa one hundred ten, at alalahanin kung si Allah ay magwiwika sa araw ng muling pagkabuhay, the day of resurrection. O Jesus na anak ni Maria, iyong alalahanin ng aking kagandahang loob sa iyo at sa iyong ina nang ikaw ay aking patatagin sa pamamagitan ng Ruh al-Qudus, Anghel Gabriel, upang ikaw ay makapangusap sa mga tao mula sa iyong duyan at makapag-anyaya sa kanila sa iyong paglaki, hustong gulang. At alalahanin ng ikaw ay aking tinuruan ng pagsusulat, ng al-hikma, ang kapangyarihan ng pangunawa at karunungan ng Torah, batas at ng Injil, ang Ebanghelyo, at alalahanin ng iyong gawin mula sa malagkit na putik ang kasintulad sa hugis ng isang ibon sa aking kapahintulutan at hiningahan, hinipan mo ito, at ito ay naging ibon sa aking kapahintulutan. At iyong pinagaling ang mga bulag at ang mga ketongin sa aking kapahintulutan. Nililinaw dito ng Allah, ng Diyos, na lahat ng ginawang milagro ni Kristo Jesus ay sa kapahintulutan ng Allah. Maliwanag, no? At alalahanin ng iyong ibalik ang malay ng patay, buhayin o pabang, pabangunin sa aking kapahintulutan, at ng aking pigilan ng angkan ng Israel tungo sa iyo nang sila ay magkaisa na ikaw ay patayin, nang ikaw ay dumatal sa kanila na may maliliwanag na katibayan, at ang mga hindi sumasampalataya sa lipon nila ay nagsabi ito ay wala ng iba kundi isang malinaw na salamangka. At ng aking si Allah ipagkaloob sa puso ng Hawariyun, mga disipulo, na manampalataya sa akin at maniwala sa aking sugo na si Jesus, ikaw si Jesus, sila ay nagsabi kami ay sumasampalataya sa inyo at kayo ay maging saksi na kami ay tumalima. Mga Muslim, mga nagpasakop. one hundred twelve. Alalahanin ng ang mga disipulo ay nagsabi, O Jesus na anak ni Maria, maaari ba ang iyong Panginoon ay magpapanaog sa amin ng isang dulang na may pagkain mula sa langit? Si Jesus ay nagbadya, pangambahan ninyo si Allah kung kayo ay tunay na sumasampalataya.
one hundred thirteen. Sila ay nagsabi, kami ay nagnanais na kumain dito sa dulang na may pagkain at upang maging matatag ang aming pananalig. Kapag namasdan namin ito at upang aming maalaman na katiyakang ikaw ay nagsabi sa amin ng katotohanan at kami sa aming sarili ay maging mga saksi. one hundred fourteen. Si Jesus na anak ni Maria ay nanikluhod. Nanikluhod. Tumawag na, na dumalangin, O Allah, aming Panginoon, ipadala ninyo sa amin mula sa langit ang isang dulang na may pagkain upang maging isang pagdiriwang para sa una at huli sa amin. Alalong baga, aming ituturing ang araw na iyon nang ipinana, ipinanaog ang dulang bilang araw ng pagdiriwang upang kami at yaong mga susunod pagkatapos namin ay magturing nito na isang sagrado at isang tanda mula sa inyo, at pagkalooban ninyo kami, O Allah, ng ikabubuhay sapagkat kayo ang pinakamahusay sa mga tagapanustos. Tingnan nyo kung gaano manalangin si Jesus sa Diyos. one hundred fifteen. Si Allah ay nagwika, ako ay magpapanaog nito sa inyo, datapwat sino man sa inyo makaraan nito ang bumalik sa kawalan ng pananampalataya, kung gayon siya ay aking parurusahan ng isang kaparusahan na hindi ko pa nagawa sa sino man sa lahat ng mga nilalang. one hundred sixteen. At alalahanin kung si Allah ay magwiwika sa araw ng muling pagkabuhay, o Jesus na anak ni Maria. Ito na. Iyo bang ipinahayag sa mga tao? Ito na, araw ng paghuhukom, no? Araw ng pagkabuhay, kakausapin ng Diyos ang Allah, si Jesus. O Jesus, anak ni Maria, iyo bang ipinahayag, ipinahayag sa mga tao na sambahin ako at ang aking ina, Maria, bilang dalawang Diyos bukod pa kay Allah? Sabi ng Diyos, sinabi mo ba sa tao na sambahin ka, Jesus, at yung ina mo na si Maria bilang dalawang Diyos bukod pa sa Allah? Siya, si Jesus nagsabi, sumagot siya, luwalhatiin kayo. Hindi isang katampatan sa akin ng magsabi ng isang bagay na wala akong karapatan na magsabi. Kung aking binigkas ang gayong bagay, katotohanan, ito ay inyong mababatid, talos ninyo kung ano ang nasa aking kalooban, datapwat hindi ko nalalaman ang nasa inyong kalooban. Katotohanan kayo lamang ang ganap na nakakaalam ng lahat ng nakalingid.
Lahat ng nakalihim. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Kailanman hindi ako nag-usap sa kanila, maliban lamang sa kung ano ang inyong ipinag-utos sa aking sabihin, sambahin ninyo si Allah, ang aking Panginoon at inyong Panginoon. At ako ay isang saksi sa kanila habang ako'y nabubuhay na nasa kanilang lipon, datapwat nang ako ay inyong kaunin, kayo ang tagamasid sa kanila. Nung kinuha na daw si Jesus, sabi ni Jesus, ikaw, Allah, taga, tagabantay, tagamasid sa kanila, at kayo ang saksi sa lahat ng bagay. Ito ay isang dakilang paalala at isang babala sa mga Kristiyano sa buong mundo. Kaya dapat magbasa rin tayo ng Quran, mga Kristiyano. Kung sila ay inyong parurusahan, sila ay inyong mga alipin. At kung sila ay inyong patatawarin, katotohanan kayo lamang ang sukdol sa kapangyarihan, ang tingib ng karunungan. Si Allah ay magwika, ito ang araw, ang araw ng paghuhukom na ang mga matatapat sa kanilang pananampalataya sa kaisahan ni Allah ay makikinabang sa kanilang katapatan, sa sa kanila ang mga halamanan ng paraiso na sa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy, sila ay mananahan dito magpakailanman. Si Allah ay nalulugod sa kanila at sila ay nalulugod sa Kanya. Ito ang dakilang tagumpay. Si Allah ang nag-aangkin ng kapamahalaan sa kalangitan at kalupaan at lahat ng nasa pagitan nito, at siya ay may kapangyarihan na gawin ang lahat ng mga bagay. Dito mo mapapatunayan yung kanyang lordship, na siyang Panginoon ng langit at lupa. Sa kanya lamang sasaklolo, sa kanya lamang sasamba, sa kanya lamang ang mga pangalang siya lamang ang kayang magrepresenta, hindi si Jesus. Sabi ni Jesus, wala akong karapatan sabihin o angkinin yung mga dapat sa'yo. Bagkus, sinabi ko sa kanila yung mga dapat kong sabihin na iniutos mong sabihin ko sa kanila, na ang aking Panginoon ay inyong Panginoon. Siya lang ang inyong sasambahin. Yun ang katotohanan ng Quran. Iisa lang ang Diyos at wala nang iba. Thank you for watching, and seek and read the book of the Lord, and the truth shall set us free. Seek and read the one God, the creator of life. Thank you.